Opisyal nang iniretiro ng N L E X Road Warriors ang number eighty-eight jersey ni Man Mountain Asi Taulava. Kagabi ginanap ang makasaysayang event sa career ng two thousand three P B A Most Valuable Player at many-time national team member. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng P T V Sports.
Dumating na ang huling kabanata ng buhay basketbolista ng P B A legend na si Asi Taulava nitong Miyerkules ng gabi. Nagtapos ang makulay na karera ni Taulava sa P B A kung saan din ito nagsimula noong nineteen ninety-nine sa PhilSports Arena sa Pasig, na kilala rin sa dati nitong pangalan na Ultra. Ang nakatapat ni Taulava, walang iba kundi ang kauna-unahan niyang koponan sa P B A na T N T Tropang Giga o Mobiline Phone Pals noong araw. Pinasok ng N L E X Road Warriors si Taulava bilang starting center at dahil dito, siya na ang may pinakamahabang karera sa kasaysayan ng P B A na nagtagal ng twenty-four seasons. Ngayong tapos na ang lahat, ano naman kaya ang pinakamamimiss ni Taulava sa P B A?
It's not all the accolades, it's the brotherhood. Uh, that's one thing I'm gonna miss. Uh, the journey, being around the players, the coaches, and the bosses, you know, all everything, all that, all the small things.
Sa halftime, nagkaroon ng maiksing seremonya kung saan pinasalamatan ni Taulava ang mga taong naging bahagi ng kanyang tagumpay. Nagbigay din ng mensahe si Rain or Shine Elasto Painters head coach Yeng Guiao na nakasama ni Taulava sa Philippine Amateur Basketball League noong dekada nobenta.
Bugbugan po kasi ang laro ni Asi nung araw. Uh, the wear and tear on his body uh, really took the toll, but he lasted twenty-four seasons. More than anybody else in the P B A.
Sa dalawamput apat na taong paglalaro sa liga, labing pitong beses na naging all-star, apat na beses pumasok sa mythical team at nagkampiyon at hinirang na M V P sa parehong taon ang tinaguriang The Rock ng P B A. Rafael Bandayrel para sa Bayan.